Alright, so yan, good day sa inyo mga idol. Ayan, dito na naman tayo sa ating project car. Ayan, kay Tetanus mga idol. Ayan. So, ito yung issue na naman mga idol. Ayan. Itong tie rod end. Ayan. So, ayan, meron tayong brand new dito mga idol. Ayan, galing to kay Makis Pride ng Shopee mga idol. Ayan. Ayan. So, tie rod end. So, pares to pag nabibili mga idol. Ayan. Pang Kia Pride din siya. Alright. Ayan mga idol. Ayan. Pang lahat yata ng Kia Pride. Ayan. So, nabili natin ito mga idol ng 950 mga idol. Ayan. Tie rod end. Ayan. Kay Makis Pride ng Shopee. Alright. Ayan mga idol, pares na yan. So, ayan, may pin na rin siyang kasama. Alright. So, yung mga idol, ayan, ito nga pala yung issue ng ating Kia Pride. Ayan. So, kailangan natin magpalit ng tie rod end. Ayan. So, pakita ko sa inyo mga idol yung alog niya. Ayan, may alog na kasi. Ayan.
Talaga ba? Pagpapagpagpapanood sa kapag niya.
So, yung mga idol, ayan, narinig niyo naman yung kalog niya, no? Tsaka yung ingay. So, ayan, simulan na natin kung paano tanggalin to mga idol. Ayan. So, gamit lang tayo ng open wrench niya mga idol. Ayan. 17 yung size niya mga idol. Ayan. Pero yung nabili natin mga idol, parang 18 mga idol. Kaya sa last video gumamit na ako ng open wrench. Ay, ng ano, adjustable mga idol. Ayan. So, ganyan lang kasimple mga idol, no? Ayan, may nut lang yan sa ilalim at pin. Ayan, dyan sa case na nga yan mga idol, alambre pa yung ginamit ng unang may-ari. Ayan, so ayan, simpleng tornilyo lang yung mga idol. No? Ayan. Ayan, hampasin nyo lang mga idol. Ayan, pataas. Ayan, so, ganun lang siya kasimple mga idol. Ayan, check nyo na rin kung may alog ba yung buong tie rod nyo mga idol. Kung wala namang mga idol, ayan, maswerte kayo at tie rod end lang yung papalitan nyo. Alright. Ayan mga idol, pares nyo yung mabibili. Kaya dalawa lang yung palitan nyo mga idol, no? Ayan, pati yung kabila mga idol, palitan nyo na rin. Sa case nga natin dyan mga idol, mas malala yung kabila. Ayan, hindi ko na nabidyohan mga idol. Kasi same process lang naman mga idol. Ayan, so kung makikita nyo dyan mga idol, ayan. Check natin dyan yung kung gaano ba kaalog yan mga idol. Alright, so ayan mga idol, no? Ayan, sobrang loose na niya. Ayan, sobrang loose na mga idol. Isang daliri lang yan mga idol. Ayan, kaya-kaya nang galawin. So ayan, compare sa bago mga idol, tingnan nyo mga idol. Ayan, sobrang tigas niya mga idol.
Ayan. So, ang nangyari dyan sa kotse natin mga idol ay pag nagda-drive na tayo, ayan, nagwiwiggle yung gulong natin ng mahina lang. Then, nadadamay yung sa manibela natin. Ay, sir, parang pumipitik-pitik mga idol. Lalong-lalo na pag overtake mga idol. Ayan. Hindi siya safe mga idol. So, buti na lang, ayan. Napanood natin sa YouTube kung ano yung mga pang-ilalim na dapat palitan. Ayan, yung mga dapat i-check mga idol. Alright, so ayan, check natin yung loob mga idol. Ayan, pakita ko sa inyo kung ano ba yung loob niya. Alright, so ayan mga idol. Ayan, sobrang loose. Alright, so ayan mga idol. So, siguro sulit na yan naman sa ilang taon mga idol. Ayan. Tayo nga pala yung nagpalit niya mga idol sa atin. Ayan, first time ko palang magpalit niya. Mula nung nabunta siya sa atin mga idol. Ayan. Alright, so ayan mga idol. Oh, kung ikukumpara nyo talaga, napakalayo mga idol. Ayan, so simple naman mga idol. No? Ayan, yung pagbabalik natin. Ayan, yung stopper niya rin naman yung gagamitin yung mga idol. So isang ikot lang naman yun, hanggang lumuwag lang siya. Bago nyo tanggalin yung tie rod end. Ayan, huwag nyo na masyadong iikutin mga idol yung stopper niya. Alright, ayan, para hindi malayo yung ano niya. Ayan, para align pa rin yung mga idol. Alright, ayan, napakadali lang mga idol. Kahit kayo mga idol, kayang-kaya nyo na yan. So kahit sa mga baguhan natin dyan, KIA Pride. Alright, so mga idol. Napakasikip pa talaga mga idol. Ayan, balik nyo lang yung nut niya. Ayan, yung urig nut niya. Alright. Ayan. Napaka-basic lang mga idol. Yan yung isa sa mga una natin dapat i-check. Ayan, lalo na pag bibili tayo ng kotse. So sa atin ay natuluyan mga idol. Alright, so wala na tayong magagawa dyan mga idol. Ayan. I-repair na rin natin. Ayan. At least natuto pa tayo mga idol. Alright, so mga idol, kung mapapansin nyo, hindi na kasi yung 17. Ayan, gumamit ng adjustable dyan mga idol. Mas 18 na siya mga idol. Alright, so ayan. Tamang sikip muna tayo mga idol. Alalay lang. Ayan, bago i-check natin mga idol. Ayan, bago yung final niya mga idol. Kung wala na siyang kalog mga idol, ayan, pwede niya i-final. At huwag niyo kalimutan yung pin niya mga idol. Ayan, yung lock pin niya. Alright, so mga idol, wala na kayo narinig na lagatok. Ayan. So pag wala na kayo narinig na lagatok mga idol, ayan. Kung feeling nyo ay ayun, sumikip na siya mga idol. Ayan. Wala na yung alog niya. Ayan, pwede niya i-final mga idol.
Na.
Ayan. Sikipan niya na mga idol.
Alright, so ayan. Final sikip na yung mga idol. At yung pin niya mga idol, ayan. Huwag na huwag nyo kakalimutan mga idol. Malalaglagan tayo ng lock nut dyan. Ayan, yung nut niya mga idol malalaglag pag hindi nyo na ibalik yung pin niya. Ayan, yung lock pin. Alright, so ayan mga idol, gamitin natin yung bago. So hindi rin safe yung paggamit ng alambre mga idol. Ayan, yung unang mayari kasi ay alambre yung ginamit. Alright, so mga idol. So after nyo ipasok yung mga idol, ayan, ibuka nyo lang. Alright, so ayan, ganyan lang kadali yung mga idol. Kaya kaya-kaya nyo na yan. Alright, so ayan, mga basic lang. Kaya gustong gusto ko itong KIA Pride na ito mga idol. Sobrang basic lang ng mga parts niya. Kahit mga bago pa lang, kayang-kayang gawin na yung mga ganyan mga issue. Ayan. So ayan mga idol, ayan, nailak na natin siya. Alright, so ayan, kaya lang mga idol, kasimple yan, no? Ayan, sana may natulungan tayo sa mga bago natin kakiya dyan. Alright, so ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe mga idol, ayan, consider subscribing na mga idol sa ating YouTube channel at sa ating Facebook. Alright. Ayan mga idol, kita-kits sa susunod nating mga video. Alright, bye-bye.